Good evening, everybody. So di atas dagat, no? Nanaktak dito guys og pukot. Oh, kamera daw ninyo. Sinaw kay tope ninyo. Oh, medyo bawod guys, nya angin-angin jutay, oh. Makita niyo bawod, oh. So among tibaw ni alas 9 pa para sulit kay pagbutang ba. Ha? Or alas 8:30. Sige guys, update lang tayo kung basin makakuha na meron. Ayun no? Hayag buwan na. Oras guys, alas 8, nagbira na ninyo pukot. May tag na aming grasya aning ma daw-daw guys. Bitah na sa giltay kay ni linaw-linaw na. Para guys. May huli na. Presko pa kayo. Para guys. Oh, dako na eh. Anduhaw, may tagmausban pa.
Susara dako arba hala. Hapit na makabuhi.
Kuha. Dapat kabuhi eh. Ah, ada lamin siya na eh. Lamin. Dako-dako guys. Banghutin kay. Tara guys, kumbutan.
Ubutan niya gamay.
Pangmaon. Sa kapaunan. Sa kapaunan na itong dako. Yan, nikma na guys. Na, gibutan. Sorry, matagak na.
Okay, bira dari. Dapat ay.
Uy, dawara kasag.
Ano kasagpot di laot?
Ito mama.
Kaya ko.
Wala na guys, patami sabaw. Kasag lang gyapon. Kulkul. Ay pinakog maliha na ginamong topi guys, og zero guys. <laughs> Guys, buka ko yabang uy. Okay, padolo niyo.
Iya bang yo.
Di hapatan niya.
Iya pagka Nasa.
Swerte ka din ito piyang ninyo guys.
Kaon.
Silay na silay.
Eh, ano sudah siya, oy.
Silay guys. Ay na lang. Nga na to na pana. O dala guys, silay. O katambak sila. Ah, silay. Okay. Oo, okay na. Ayos. Kuha guys, lakay guys. Oh, ari na diri niyo para mamatay sa inyo.
Nalabok na siya?
Oh, malabok na. Ayun na, agpata ari na, alas kilid na kabas tuyom.
Kasi ko ni? Mo pikiran.
Isi lang. Na. Ah, guys, lawong guys, oh, pati laha ni guys.
Oh.
Ay, pako guys. Na guys, pira na lang spisi guys, ug buya, ag wadong nami uli. Amay na lang no, di kayo logi no,
Nakakuslina ba?
Kasi Lina makatuwa gamay. Palo apa lang namo guys. Taktak ko niya, kay mi ani manihapon pa mi niya magkay. So ato na mi guys, uli na mi. Ah, may na lang no, atong kuha no mga pagasolina ra gyud og gamay tinuwa. Wala say baligya ron kay wala may sudan. Ang itlog-itlog na lang mi. Iwagin dagat niyo. Ada ba? Lumuga. Ug na ta sa balay guys no. Ug dara atong kuha. Ah. Kasag. Oh, kasag lang gyapon no. Champion ang kasag guys, pang sabaw-sabaw. Ug naa tay lakay je guys, ay mo kumpiyansa ani kay laki nagtunok. Tsabaw gyud mo ani. Ug naa tay silay guys, silay oh, good size na no. Pang usa na ni kasud-an sa usa ka tawo. Ah, napagi saag guys nga anduhaw guys oh. Ay na daghang kay kauban da. So, ay dako-dako gyud tay guys. O panghutin. Andutag nagdaghan pa. Og nakakuha tag cuttlefish guys oh. Mga kumbutan no, kamay ato ni paon. Para unyang kadlaw ni. Ilisa ni dagkong isda. Ito na no. Oh, mao lagi ni tanan. Ana. Ratsada way pasaylo pang tuyom guys. Eh, ngapon ta nyo. Okay, salamat sa iyong paglantaw ha. Follow up pa mi unya. Bye bye for now.